Sampalin mo, sampalin mo. Ampas mo sa kanya yan. Nanay ka, patulugin mo yan. Nanay ka, Diba? ba? Patulugin mo. Yan. Ganyan, nanay. Daganan mo. Dagan. Yatigitig mo. Yatigitig. Yatigitig. Sampalin mo, wag pura na sampal. La, o, dumidila oh. O, dumidila. Oh, dumidila. Samunutan mo. Lalo 'yung cellphone. 'Yung cellphone niya, lalo 'yung cellphone. Naubo pa, naubo, naubo.